Hello, dito kami sa Citi Hardware, Gerona, Tarlac. Tingnan natin yung mga price nila dito. Ano yung mga sale. eleven thousand eight hundred yung table, two thousand nine hundred fifty yung chair. Okay, ganda oh. Tapos itong isa, four thousand seven hundred yung table. At uh, two four fifty naman yung chair. Uh, kanilang set dito ay six nine fifty. No, price niya ito. two nine seven three Hang Shell Platinum of Dark Gold. Ganda.
Lagi dakkel ti ngiwa na.
nine two ninety. Ayan, Lafonsa.
Plato no nalo umagtek to ko di tama di may issue ata ubutan.
Urinal three eight fifty.
Dapat dagay nalalaway ti abok na.
Atay, babalaw na.
Ababata.
Lafonsa. Magkano to? Ganda naman ito. Ba?
Yeah.
Ganda.
L E D.
L E D. Saan yung price? Magkano to?
Uh, two four ninety, sir.
Oh, yeah?
Ah.
L E D.
Oh, mami. Two.
Pero yung iba, pagka na-sense, ang sensor niya, pag luma, ano ka na, ito, i-click mo pa.
Oh, may bubukas. Yeah.
Ano kasama to? Ito lang. Ada ti kaya, ada ti nalawad jay.
Kailangan to sa bahay.
Diyan na.
Di kaigidan jay.
Ito, mami, oh, two four ninety lang pala siya, oh.
Separate the price? Separate the price siya.
Oh, kukuha tayo nito.
Hindi, ato hindi pinalawa pa si Tia Abok na.
Hmm, buksan natin. Ah.
This one.
Ganda. Septic tank. Ready made. Price niya six thousand four hundred. Ngayon na vanity, vanity sink. So ito, thirteen thousand three hundred fifty. Raboni. Kasama na yung mirror niya. Ito, ten thousand seven hundred fifteen. Kasama na rin yung vanity mirror. Ito, ten thousand six hundred ninety. Soft close. Yes. Kasama na rin yung soft close niya. Ito, matagal na to eh. seventeen thousand nine hundred forty-five.
Set, magkano yung set?
Yung gazebo nilang to ay ang price thirteen thousand nine hundred ninety-five. Oh.
Bumili tayo ng uh, water bottle dito sa Citi Hardware. Ang price nila guys, four hundred. Ang kinuha natin ito, three hundred ninety-nine.